Yan. Kapag mayroon pala kayong sign sa isang bagay at may kinakabahan kayo, kinukutuban kayo, na may posibilidad na may hindi magandang mangyari, matik dasalan nyo na pala para di kayo madisgrasya. Ang masaklap sa akin, parang andun na yung kutob, may sign na, may signal na, pero naging kampante pa rin yun, tuloy na blanco. Naunahan tuloy ako, ayon. Kung hindi pa nakaramdam ng pagkahiwa, di pa nahinto. Umabot pa talaga ng kalagitnaan. Dapat, yak, diri. Umpisa pa lang sana, namulat na. Bigla ba naman na blanco? Biglang di ko na nakita yung talim ng kutsilyo na andun pala sa daliri ko. Imbis kaya naghiwa lang ako ng sachet ng kape. Ito yung inabot, oh. Ganito kasi pala yun, mga madam. Pag once mayroon kayong sign o signals o sign na parang may something sa isang bagay na bakit ito parang magka-highlight sa utak mo, parang may something na napupuno mo yung isang bagay, pero hindi mo alam kung ano ang pinapahiwatig doon. Pero pag once may nararamdaman pala kayong ganyan, huwag nyo na ituloy. Kung gamitin nyo man yung isang bagay, dapat magdasal kayo para hindi mo siya magamit para sa ikasasama mo. May signos na yun, may warning na yun. Kaso yung warning na yun, binabaliwala natin. Kaya ito lang ang masasabi kong leksyon sa inyo. Pag once may napuna kayo sa isang bagay na parang mayroon kayong something na napupuna na hindi mo maintindihan kung anong pinapahiwatig ng isang bagay, ay mayroon pala yun. May something wrong pala yun. Kasi unang-una pa lang nagugulat ako. Pangkaraniwan naman sa akin yung kutsilyo eh. Pinangbubukas ko yan ng shampoo. Pinangbubukas ko ng kahit anong bagay yun. Pero nung time na yun, kanina, di ko mawari kung ano yung ibig sabihin ng kutsilyo kasi nung tiningnan ko yung kutsilyo, parang may something sa utak ko na ano meron, parang may something na napupuna ako na hindi ko maintindihan, hindi ko ma-explain kung ano meron. Yun, nung ginamit ko na yung kutsilyo, ayan, ito na nangyari sa akin. Ganun pala yun dapat kapag once meron kayong nararamdamang kutob sa puso nyo, na meron kayong senyal na naramdaman kung anong something doon sa isang bagay na hindi nyo pa alam ang posibilidad na mangyari, dapat dasalan nyo na lang, magdasal na lang kayo para yung mga signos na nakikita nyo sa isang bagay hindi mangyayari. Yun dapat pala. Ngayon, meron na akong panibagong leksyon na natutunan na dapat pag once kinutuban kayo sa isang bagay at mayroong something na nararamdaman nyo na napapansin nyo sa isang bagay, Na magugulat ka kasi pangkaraniwan na sa'yo isang bagay na yun eh. Pero bakit parang may something na napupuna mo yun? Na madalas mo naman siyang ginagamit. Yung oras na mismo na yun, nagugulat ako. Sabi ko, ano meron to sa kutsilyo na nito? Parang paulit-ulit ko siyang sinisilayan, pinapansin. Alam mo yung bukas, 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 bukas ako doon sa aparador ko saan nilagay yung kutsilyo. Nung hindi ko pa ginamit ha, nagugulat ako. Bukas ako na bukas, tapos pinagmasdan ko yung kutsilyo. Tapos nung ginamit ko na, ayun, nangyari sa akin, yung pala may something wrong pala yun. Dapat pag may naramdaman kayong ganyang bagay na may kinutubang kayo, dasal na lang kayo. Kasi may posibilidad na magagamit at magagamit yun para ikapapahamak sa'yo. Kaya ayun lang, mga good luck guys, mga madam. Yun ang awareness na ibibigay ko sa inyo. Kung may kinukutuban kayo ng isang bagay na hindi mo mawari, bakit paulit-ulit siyang napapansin mo, naha-highlights mo, bakit <clears throat> pangkaraniwan na yung isang bagay sa'yo, bakit parang lagi mo sinisilip, bakit parang may something na exaggerated na naramdaman mo sa isip mo, bakit parang alam mo yung sinisilayan mo, eh, nanahimik lang yung kutsilyo sa taas, sinisilayan mo palagi. So may meaning yun, ibig sabihin nun, dapat dasalan na lang para hindi ka madisgrasya kasi may something wrong yun. So ngayon, may bago akong leksyon na natutunan kapag may kinukutuban ako sa isang bagay, kailangan madasalan. Kaya dasalan mo para hindi yun posibilidad na magagamit. Magagamit kasi yung mga patalim eh, mga bagay-bagay. Magagamit talaga yun. Kaya ayan. For the leksyon for today, matuto na sa mga mabagay na pinagdadaanan. Thank you.